By December thirty-one, twenty twenty-four, huling araw na po ito na pwede sila makapag-operate.
Narinig ko po yun. Mister Chair, I now have a few questions for PAGCOR. Ma'am, what did the PAGCOR do? No? Anong ginawa niya as soon as you heard the pronouncement of President about banning of POGO? Gusto ko lang po maging klaro eh. Kinabukasan, ano po bang ginawa niyo? Ano pong ginawa ng PAGCOR?
Ah, gaya po ng nabanggit ko po kanina, ah, nagpadala po kami ng notices po sa aming mga licensees. Ah, i- ililiwanagin ko lang po, no? Ah, gaya po ng nasabi ni Congressman Marcoleta kanina, ang sinabi po ng Pangulo ay ah, effective immediately, um, all POGOs are banned. However po, kasunod po ng statement na ito, sinabi po ng Pangulo na I hereby instruct PAGCOR, Philippine Amusement and Gaming Corporations, to wind down and cease the operation of POGOs by the end of the year. So yun po yung sinusunod namin po ngayon na ah, panuntunan. So nag-issue po kami ng notice sa aming mga licensees na hindi na po ah, effective immediately, ban na po ang POGOs at binibigyan na lamang po sila hanggang end of December thirty-one, twenty twenty-four para unti-unti na pong paliitin yung kanilang mga operations at by December thirty-one, twenty twenty-four, huling araw na po ito na pwede sila makapag-operate.
Narinig ko po yun. PAGCOR po ba, ito po yung kasunod, PAGCOR po ba ang ah, nag-suggest sa Pangulo na hanggang May thirty-one? At ano po yung mga kadahilanan bakit kailangan po natin i-extend ng napakatagal hanggang May thirty-one, samantalang alam naman po natin that the gains of POGO, no, no, is outweighed by the social cost? Yung mga naunang nagtanong po, sinabi na yan. Ano po ba yung mga kadahilanan, ma'am?
Ah, sa first question niyo po, sir, ah, hindi ko po sure. Ah, ang Pangulo po ang nag-utos po mismo. Ito po yung sinabi niya po mismo sa kanyang SONA na nagbibigay po siya ng ah, hanggang December thirty-one sa PAGCOR para i-wind down yung operations. And ah, I think po, dapat din po nating i-distinguish yung mga illegal POGOs dun po sa mga internet gaming licensees po na currently ah, licensed by PAGCOR. So, yung mga illegal po, yun po talaga, wala na po silang lisensya sa PAGCOR at yun po yung binabantayan din ng ating mga law enforcement agencies at yung mga tinatawag po nating internet gaming licensees, yun naman po yung nasa jurisdiction po ng PAGCOR sa kasalukuyan.
Ma'am, kailangan po ba talaga natin i-distinguish? Eh siyempre, automatic po yun. We are just referring doon sa mga POGO hub na legal. Naturally, logically, kapag illegal, naturalmente hindi kasama po yun. Tama po ba?
Ah, hindi po. Ang sinasabi ko po, for the ban, kasama po lahat na POGOs and internet gaming licensees. However po, ang PAGCOR po bilang regulator ay meron lamang pong jurisdiction sa mga internet gaming licensees. Kaya po ito po yung sakop ng winding down and cessation of operations by December thirty-one, twenty twenty-four. Yung mga illegal naman po, wala pong lisensya sa PAGCOR, ngayon, ah, kahit ngayon po, pwede na po silang hulihin dahil wala po talaga silang authority o wala po silang karapatang mag-operate ng ah, gambling or anuman pong negosyo dito sa Pilipinas po.
Last question, uh, Congressman Bustos.
Ah, ma'am, dalawa na lang, bibilisan ko to. Ah, dalawang beses ko po narinig sa inyo yung winding down. Ano po talaga yung context nito? Para klaro po, lalo na sa law enforcement arm.
Ah, winding down po is ah, pagpapaliit na po ng operations, unti, ah, ah, unti-unti na po nilang babawasan po yung kanilang mga ah, hanggang sa tumigil na po silang mag-operate.
With, with that clarification, meron po ba kayong ah, clear and direct communication with the P N P kung ano naman po ang magiging role nila since ah, ganyan na po yung position natin para klaro din po sa kanila?
Okay, sa ngayon po kasi ay binubuo pa lamang po yung ah, buong team, yung task force or ah, working group po na maghahawak po ng transition. Pero ah, inuuna na po natin dito yung mga pag-aaral po sa mga di- madidisplace na workers. And then po, susunod po dito is yung mga um, karampatang pong susunod na hakbang para po sa mga law enforcement agencies naman po natin na katulong nating magpapatupad nung paghinto po ng operations ng lahat ng mga POGOs by the end of the year. So, um, mag, kapag po meron na po ah, ginagawa pa lang po ito, magsusumite po kami ng update sa committee ng mga progress po and ng mga steps po and procedures na susundin po nung ah, komite kapag po nabuo na po ito.
Three times.
Thank you, Mister Chair. I'll just ask questions for the second round.
Thank you, Congressman uh, Bustos.